Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Te, pangkain lang. Te, pangkain lang, te. Gutom na po ako. Ma'am, pahingi po ng pagkain, ma'am. Kuya, pangkain lang. Te, pwede po
Nasugo ra ko.
Sir, sir, pwede po bang makahingi ng pera? Pangkain lang.
Ha?
Pwede po bang makahingi ng pera? Pangkain lang.
Day, tagay ko na ni Day. Hindi pa ngayo, kailangan libre ka.
Kuya, pagkain lang, kuya.
Ayo.
Lang, kuya. Gutom na po ako. Kuya, pwede po bang makahingi pambili ng tinapay sa lola ko?
Higa ka ka.
Pwede lang na po.
Gamay pa akong
Sir.
Kuya, pwede po makahingi ng pagkain lang.
Ha? Ano mo? Tawag ka, pan? Pan? Gutom na ka? Ha? Gutom ka? Tawag ka, pan, ha? Taga asa man ka? Ha?
Mahal pangkain lang.
Kung gani?
Kain lang din.
Wala ba kang gutom dai. Unsay mo gusto pan? Palitan ta pan. Pan o kwarta? Pan lang. Sa nga pan?
Kuwang makahingi ng pagkain.
Bango. Kahit na mo makaon ha.
Kuya, salamat.
Ha? Kulang to? Ha? Kulangan? Tara. Nakakaawa kasi lumapit sa iba, tinignan ko. Hindi binigyan eh, nakakaawa kasi parang nagugutom ba? Eh binigyan ko na lang. Oo, kasi sa buhay ko, vendors lang ako, kunti lang yung kinikita ko. Kaya naintindihan ko yung mga kalagayan ng mga pulubi kasi tulad ko, ganoon din sa isang araw na makakain lang ng dalawang beses. Oo. Tulad nila na humihingi na lang para makakain. Siyempre, malaking blessing yun sa akin. Oo, na nakatulong ako. Salamat din ako sa itaas kasi binigyan niya ako ng lakas ng loob para makatulong.
Taga-asa man ka? Ha?
Bago.
Ang bago? Wala ka pa pagmama? Luoy po nimo ay. Mapil po na to kaluoy kay Pilipino ra ba punta. Ayaw sa pagkaon kay gutom daw siya. Importante gyud na nga sa atong ka lisod kung natay katabang sa atong isa ka taong, tabang ko ta maski ginagmay lang, at least malipay na lang po ng isa ka tao nato ba mapasalamat. Dako naman na kayo nag-impact sa kitasan.
Nakapagpasalamat ako kasi kahit sa ginagmay lang tulong sa isang bata, na napasaya ng puso sa bata at saka ang puso ko, parang napasaya ko na rin.
Maawa talaga ako. Kasi nadaanan ko yan ng bata pa ako. Kasi lumaki ako na walang mga magulang na tumutulong sa akin. Kasi talagang mahirap kami. Kahit sino, kung makita ko na gano'n ang sitwasyon, tutulungan ko talaga. Kung minsan nga, kung ano ang nasa akin, ibigay ko pa. Kung ano yung nasa kanila, yung mga sobra-sobra na sa kanila, ibigay din nila sa kapwa-tao. Ibigay nila para rin sa kabutihan at saka makatulong rin sila, medyo magaan yung isip nila pag makatulong sila. Nagpasalamat lang ako sa Panginoon na binigyan ako niya ng malakas ng katawan, ganun. Kung gusto ninyo na matulungan kayo, tutulong muna kayo sa kapwa ninyo bago kayo mabigyan ng Panginoon na mas magandang kinabukasan.
Paano kwarta? Pan lang. Sa man pan?
Spread kindness, spread love. Wala pa ako na feel na gano'n na parang never ako nag-doubt na tutulong pag ganyan. Lalo na usually pag mga PWD, kasi PWD din kasi ako eh. Automatic na yun kahit siguro for breakfast ko na yun siya or for dinner yung pera ko. It's binibigay ko na yun lahat sa kanila, parang ganyan. Yeah, don't stop giving, don't stop being compassionate, don't stop being kind to others because lahat yan babalik sa inyo.
Ma'am, naniniwala po ba kayo na kapag gumagawa ka ng mabuti, hindi siya magbubunga ng masama?
Yes. Oh, kasi syempre, pag mabuti din ginagawa mo, mabuti din ang babalik sa iyo. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa sobrang blessings na binigay niya sa akin. Kahit lahat tayo may struggle sa life, lahat tayo may problems. Dapat i-share mo yung mga blessings mo, magbigay ka talaga.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.